Kung gaano katingkad ang karangalan, ganon din kabigat ang alaala. Yan ang emosyon sa Malacañang nang tanggapin ng mga anak ni Nora Aunor ang Presidential Medal of Merit para sa yumaong national artist at nag-isang superstar. Habang bumubuhos ang papuri mula kay Pangulong Bongbong Marcos na inaming minsang balingbing sa pagitan ng pagiging Noranian at Vilmanian, hindi maiwasang mapansin ng ilan ang katahimikan ng mga anak ni Ate Guy. Tahimik, dignified, pero may lungkot sa mga mata. Parang pelikula ni Nora, may tagumpay, may kirot, at laging may pusong Pilipino.
Hmm, nalungkot na naman ako, naalala ko naman bigla si si Ate Guy.
Nakakalungkot, no?
Ayan, ginawaran, hindi lang si Ate Guy, ah, ginawaran ng Presidential Medal of Merit sina Miss Nora Aunor, ang ating national artist, si Miss Pilita Corrales, si, sino pa yung iba? Si,
Si ano?
meron pa, apat sila, Margarita Forés, oo, oo, at saka si, apat sila eh, sino kasi yung isa?
Holmes. Oh, parang forest. Oh, ah.
Oo, anyway, yun nga, naging madamdamin at syempre, naging emotional na naman ang, ang, ang limang anak ni Ate Guy habang tinatanggap nila ang medalya mula sa Malacañang.
Pero di ba kaya nilag- binigyan siya ng award niya, yung malaking kontribusyon na iambag niya sa pelikula, telebisyon at musika, di ba?
Naiambag, oo.
Parang ayan, in-acknowledge siya ng Malacañang.
Mm.
Alam mo, friendship, kapag ka ikaw binigyan ka ng Malacañang ng award, parang talagang malaking karangalan yun, eh, di ba?
Oo.
At sa, sa kanila rin galing yung pagiging national artist ni Ate Guy, di ba? Kaya siyempre parang yung ano eh, yung mga anak ni Ate Guy, sila Loto, Tia, kompleto yung lima, limang magkakapatid nandun, di ba?
Correct. Kumpleto, oo, kumpleto sila.
Siyempre, maiisip nila yung mami nila na habang tinatanggap yung award, di ba?
Mm.
Parang, eto mami, parang sinasabi nung lima, "Mami, we're very, very proud of you. Proud na proud kami na ikaw ang mami namin," di ba? Parang yun talaga siguro nararamdaman nilang balot.
Mm. Correct.
Congratulations sa Ate Guy kahit na wala na.
Ah, ito pala ang binigyan ng Presidential Medal of Merit ay sina Miss Nora Aunor, Miss Pilita Corrales, Miss Gloria Romero, and Miss Margarita Forés.
Ayan. Ayan, yung apat na mga haligi.
Ayan. Oo. Congratulations po sa inyong lahat, sa pamilya, pamilya nila, especially sa pamilya ni Miss Nora Aunor.
Yan, congratulations po, pres, ano, pres, Presidential Mer- of Merit.
Mm. Presidential Medal of Merit.
Ayan. Congratulations po, Ate Guy, Tita Pilita, uh, Margari- Margarita, and Tita Gloria, di ba?
Tita Gloria.